Hello guys, good evening. Ayan, gabi na. Nag-ano ko, nakatapos na ako dito mag-ano, alis ng plastic. Kaya yung alisin na lang ng plastic, yun sa na lang natira oh. Isang kahon dito, tapos na. Yan, wala na siyang plastic. Yun na lang sa baba. Guys. So ngayon kay gabi na, di ko na kaya, madilim na rin. At saka umaambon-ambon na. Uwi na si Manang Marites sa bahay. Pero isa-isa pa rin yan. Dapat talian guys, bawat puno. Pero ginanuhan na yan. Tinalian din yan ng ano, bawat ano, yung may stick siya, yung kawaya, ano, yung poste, ganito. Kaya ang ano dyan, isa-isa na lang tatalian. At saka pag tumangkad na naman yan, talian din yan ng second layer. So doon na lang sa baba ang gagawin ko guys. Next not time, next time. So, uwi na ako kay umaambon na guys. Tapos so mapags at saka umaambon-ambon oh, mapags na. Ano na dito, 7:39. So uwi na ako. Nag-day off kasi ako ngayong araw. Kaya marami na akong trabaho dito. Kami mag-asawa, inom muna nag-uwi yung asawa ko. Kasi punta pa raw siya doon sa palayan. So, ayan, oh, green na siya. <laughs> Pagpalaki na lang. Pero meron na siyang bunga guys. Isa, ano, konti-unti. Tag isa-isa, dalawa. Ayan pa sa baba guys. Ayan, marami pang trabahuin. Ayan, isang kahon na lang yan hanggang doon. Pero matatapos din yan pag magtiyaga. <laughs> Wala pa, ano, makukuha na <laughs> yung ano kasi mga busy, maraming ano. Kaya nagtiyaga na lang ako, nag-day off kasi ako. So hanggang dito na lang guys. Uwi na ako. <laughs> Subscribe, like, and share. Sakit na sa tuhod. Sakit na sa tuhod kay maghapon gud nga trabaho on. Hapon nga trabaho. Maghapon pero maliwanag pa dito guys, bisa kahit ano na, 7:40 na. 7:40 na oh. Oo nga, 7:43 nga eh. 7:43 na ng gabi. Maliwanag pa rin guys. So I hope guys.
Pa-support naman ang bahay ko, guys. <laughs> Kahit hindi ako sikat na vlogger. Hope marami akong views ng mga content ko kahit mga boring. <laughs> Kahit tungkol lagi sa mga ano, walang pag-good vibes. Kasi bawal naman pag mag ano ka rin, magpa-sound sa YT mo, hindi naman maganda. Ano ka, disapprove. Ay, sakit na sa tuhod maglakad pa. Dito lang kasi. Aray ko, masakit na talaga yung kigong-kigong. <laughs> Masakit na ang kigong-kigong ko kaya nagano, pagod talaga maghapon. Trabaho. Kasi nag-day off ako sa work. Regular work ko. Hanggang bukas day off ko. Kasi maraming obligasyon. Na kaya nag-day off muna ako dahil marami pa naman ako gagamitin na day off sa 1 year ko na trabaho. Kaya yun. So dito na ako. Dito na. Uy, baka nalaglag yung chakyo ko. Ito pala. Ah. So, bye-bye guys. Ay ko. Oh, meme. Sa totoo lang, masakit na talagang kigong tuhod. Aray ko. Ah, madilim na. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye. O sige, bye-bye. Subscribe, like, and share. Thank you for watching.